Ang gusto ko po mangyari, ma-impeach po si Sara Duterte kasi gawa po yung ang pera na kinuha niya hanggang ngayon po, hindi niya aminin na ginastos niya sa kung ano-ano pa man. Parang dinideny niya na wala siyang kinuhang pera sa gobyerno. Siyempre pera natin yon, kailangan mabalik sa taong bayan sa marami ngayong naghihirap.
Ang masasabi ko, kailangan ma-impeach talaga si Sara at makulong sa kanyang mga kasalanan para hindi na po tularan ng mga susunod na henerasyon.
Doon sa tanong kung bakit kailangan i-impeach si Sara Duterte, syempre doon sa pondo ng bayan na ginastos niya sa loob ng 11 araw, no? Samantalang marami sa ating mga kababayan na naghihirap tulad ngayon, no? Na sunod-sunod ang mga pagbaha, sunod-sunod ang mga kalamidad na dumating sa atin. So, yung 125 million na yon na inubos niya sa loob ng 11 araw, di sana marami din sana natulungan sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nilubog ng baha.
Kailangan ma-impeach si Sara Duterte para malaman, mabuksan kung ano ang mga nilalaman at yung mga salin niya. Mabuksan lahat dahil para malaman kung saan niya dinala ang mga laman ng kaban ng bayan. Ano ba ang pinagkagastahan niya? Saan niya dinala yon? Yun lang, para malaman ng taong bayan kung saan niya dinala ang milyong-milyong pera ng bayan.